Yung tatlong itlog nyo, gawin natin ganito. O diba, ang ganda ng ating kanin. Pati yung paggawa ng sauce, ituturo ko din. At pwede mong ibenta ng 55 pesos ang kada order nito. Pero bago ang lahat, tikman muna natin to. Grabe guys, napakasarap at paniguradong magugustuhan ng mga customer nyo. Maggisa muna tayo ng isang kutsarang buto ng atsuete sa 2 kutsarang mantika. Then, tanggalin natin yung mga buto. Magsaing din tayo ng bigas. Guys, kailangan magpasobra kayo ng kalahating takal ng tubig sa isasaing nyo para maging medyo malata ito at hindi bumitaw sa lalagyan mo. Maglagay din tayo ng kalahating pirasong chicken cubes at kalahating kutsaritang asin. Then, ibuhusan natin yung atsuete oil. Habang hinihintay natin maluto yung kanin, magbati tayo ng 3 pirasong itlog. Magbudbud din tayo ng asin at paminta pampalasa. Hindi kayong mabibitin sa itlog ko dahil hindi lang po dalawa ito kundi tatlo po ito. <laughs> Next, ipirito natin to into low heat. Takpan natin para hindi na kailangan baligtarin. After ng ilang minuto, luto na to. Okay na din yung ating sinaing. Haluin natin para maging even ang kulay nito. Tapos, hiwain natin yung itlog ng pahaba. Then, maglagay tayo ng isang tasang harina sa bowl. 4 na kutsarang breading mix, isang kutsaritang asin at paminta. Kuha tayo ng 5 kutsarang breading dahil gagawin natin tong batter. Gagamit din tayo ng isang pirasong itlog bilang binder. At konting tubig. Kailangan medyo malapot yung mixture nyo. Ilubog na natin yung itlog sa ating batter. Tapos balutan natin to ng breading. Piga-pigain natin bago pagpagin. Next, pirituhin natin yung mga egg stick into medium heat hanggang sa mag-golden brown ito. Kaya sa mga nagtatanong dyan kung ano ang itsura ng itlog ko, pahaba po ito. <laughs> Grabe, parang manok ang itsura. Gawin na natin yung sauce. Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Then, maggisa tayo ng sweet corn. Nakakadagdag kasi ito ng tamis sa sauce ko. Sunod naman, carrots. Isang kutsarang harina. At konting tubig.
Magtunaw din tayo ng kalahating pirasong chicken cubes. At 100 ml of evap. Promise guys, sobrang sarap ng sauce na to. Ilagay muna natin sa bowl para hindi ma-overcook. Heto yung lalagyan na gagamitin ko. Ilalagay ko na lang siguro sa comment section kung saan ko nabili ito. Tapos gupitin natin yung isang piraso. Ito kasi ang ipanghaharang natin sa kanin ko. Ilagay na natin yung kanin. Harangan natin bago siksikin. O di ba ang ganda? Ilagay na natin sa ibabaw yung itlog. At yung ating sauce. Heto ng ating egg stick rice. Sa mga nagtatanong pala kung paano kainin yung kanin dito, bahala kayo. <laughs> Pati kasi ako nahirapan dito. <laughs> Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.